Hi, lovies! Tama? Tama, di ba?
So, parang di na ako sanay.
Game.
Hi, Lovies!
Hi, lovies!
I am Maq.
I'm Chef N.
At ito ang IllosGroup YouTube channel.
Illo's Group YouTube channel. Welcome back.
isa pa, isa pa, isa pa. Hi, Lovies! I'm Maq.
And I'm Chef N.
At ito ang IllosGroup YouTube channel.
YouTube channel. The comeback.
Naku, nako, Chef N, I, I, I so miss this.
Tagal nagbakasyon, no?
Hindi mo ba na-miss to?
Yes, di ba? Na-miss, na, yung last shoot, ano, mahaba pa buko eh, pagbabalik eh.
Eh, pe, at least nung nakaraang vlog, eh, medyo kahit pa paano, nagbalik ang mga nakaraan.
Oo.
Kasi medyo matagal ang huli nating vlog together, no?
Tagal. Isang taon, no?
Ah, mga, isang taon nga ba?
Meron. Meron isang
Oh, mga almost a year, no? At ngayon, nag, nagbabalik tayo ulit. Siyempre, na-miss natin ang ating mga lovies. And siyempre, dahil marami, marami na naman tayong mga baong-baong storya, di ba?
Siyempre, siyempre.
Mga nangyari ng mga nakaraang buwan na hindi nyo kami nakikita, lovies. There are so many things Correct.
Another chapter.
So many chapters and there are so many things that have happened. Na, of course, siguro habang ginagawa natin tong vlog na to, ay mapag-uusapan natin yan, Chef, no?
Yeah. Correct, correct, correct.
But um, kung merong mang isang ah, bagay na gusto kong i-share, syempre sa ating mga lovies, ay ito ang ah, mas mapuso, ah, mas mature, <laughs> uh, at mas magagandang storya na baon-baon natin.
Mas matured.
At saka syempre yung mga pangyayaring hindi inaasahan, mga pangyayaring inaasahan din natin.
correct.
Na, na, Correct.
Oo, madami ganyan. Normal sa atin yan.
Nakasama din, syempre, yung ating mga ah, minamahal na lovies. Ayan. Ngay- ngayong month ay ah, August.
Mm.
At alam mo ba ang meron sa August?
August, oo. Eh, sabi, dami eh. Pag sa Chinese, may ghost month yan.
Ano?
Di ba?
Oh, may ghost month. Okay. August, ah, tinatawag sa ating mga Pilipino na buwan ng wika.
Ano yan?
So, ibig sabihin, mapapa-challenge tayo ngayon, Chef.
So, Tagalog tayo.
Well, mismo.
Hirap ako dyan.
Since buwan ng wika ngayon,
Ah, buwan ng pagiging makata pala. Makata.
buwan ng pagiging makata at kailangan nating subukan, tangkilikin ang sariling atin.
Ayan. Magsalita na. Oo. Oo, kasi ngayon, pag, pati mga anak ko, di ko na nakakausap eh.
<laughs> so, mm.
Pag pinapagalitan ko, English, di ba? Sasagot, English, hahaba lang eh. Kaya mo na.
So pagkatapos nito, ikaw ang magiging magtuturo sa kanila.
Oo. ano, Tagalog?
No, Tagalog.
Baka pagalitan ako.
Oh. Hindi, yan ang yan ang ka, yan ang kagandahan ngayong buwan na to.
Oo, no, naman. Eh, yan ang ano natin eh, mother tongue.
Ma-appreciate natin ang buwan ng correct. At gagawin natin yan habang syempre, chef, lu- magluluto tayo.
Mm. Luluto tayo. Try natin, try natin.
Okay, and actually, ang daming mang ang daming mangyayari, no?
Kung marunong pa ulit.
Bukod sa pagsasalita ng Tagalog ngayong buwan, i-challenge ko din yung sarili ko na magluto.
mm.
Ano naman to eh, um, it's, it's a known fact kung, uh, especially sa mga nanonood ng vlog natin, hindi po talaga ako marunong magluto, di ba? Marunong lang po tayo kumain, <laughs> pero hindi po tayo marunong magluto. Okay, so si Chef N ay uh, tuturuan ako magluto ng...
Yun, subukan natin. Yung komplikado, gawin nating madali.
Uh... So handa ka na ba, Chef?
Yes.
Are you ready?
I'm ready.
Before that, before that, chef, kailangan ko pala munang ano, no?
Ah.
Kailangan ko munang isuot.
Ah, mag, mag kailangan mo mag-apron.
Uh, kailangan ko ng apron, no?
Oo.
Yeah, meron tayong dar.
Ah, sigaw kang Darna.
<laughs> oh, di ba? Pwede, pwede.
Eh, linggo na wika eh. <laughs> Na Tagalog.
All set, chef.
Game.
Ready na magtagalog, ready nang magluto.
Ayan na.
Okay?
Ako magluluto, ikaw magtagalog.
Good. Parang parang ah, parang medyo mahirap, no? Sige, let's go in in 3 2 1
Three, two, game.
Chef N.
Ang unahan natin is English agad.
Unang-una pa lang, chef. Anong Tagalog na, chef? Ano yung chef?
English agad.
Ano ba sa Tagalog ang chef? Kusinero.
Kusinero.
Dalubhasang kusinero.
Mahirap to ah, Tagalog lahat.
M. Ano ang ating unang lulutuin?
Lulutuin. Yun, sabi agad, English. <laughs> Egg Benedict ang Hollandaise SauCE.
It, it, itlog ni Benedicto.
Iglog.
Itlog ni Benedicto.
Benedictong itlog.
Benediktong itlog.
Yan. Eh, Tagalog na Hollandaise.
Ayan, sige. Um,
Mayonnaise.
ho, hola, hulang araw.
Hindi, mayon, nasa, nasa mayonnaise ang sarsa.
Ayon, sige. Alam mo, Labis, I do not hin, mm.
Oo.
Alam nyo, Labis, hindi ko nire-rekomenda na sundin nyo kung ano yung gagawin naming recipe.
Oh. Namin, oo.
Baka mamaya, ano ba yung recipe in Tagalog? Ano ba yan? Sangkap!
Sangkap. Yun, una natin gagawin, yung mayonnaise ang sarsa. Yun nga.
Okay. Sige.
Hollandaise. Ang hirap nito.
A- ako gagawa, di ba, Chef?
Hindi, ako muna mag-ano. Kasi hiwalay natin yung yolk sa ano eh.
Sige.
Nalito na oh, di ba?
Ano ang yuk? Nako, Labis, bilangan niyo si si Dalubhasang kusinero.
Oo. Anong, oh. Kusinero. <laughs> Parang si Shaider. <laughs> Mukha natin ihiwalay ang puti sa pula.
Ay, gusto ko ding itry.
Teka lang, <laughs> hindi ko pa nga alam gagawin ko. eh. Hawakan mo to.
Ayan. Ano ba yan?
Di ba? <laughs> Oh, galing. Ganyan maghiwalay ng puti at pula.
Tapos, i iwawagayway?
Teka lang. Hindi nalaglag.
Ano ba yung ganon?
Babate.
Hindi, bati ba yon?
oh, SPG.
Para sa inyong kaalaman, mga labis, ang Tagalog ng nito ay apyak.
Ang ang Tagalog ng apyak.
Ano?
Pag nabasag, biyak.
Pula ng itlog.
Pag nabasag, kailangan lang natin yung apyak.
Ah, hindi. Bakit kailangan apyak?
Oo, na hindi mabiyak.
Sandali, sandali.
Uy, nabiyak!
Ayan. Wala. Hindi na yan mayonesa.
Wala. Hindi na. Gawa ulit.
Ay, tama ba?
Iwain pa yung itlog. Basagin mo na yan.
Okay. Sige, ang sabi nila,
Pwede. Sinusian yung itlog. <laughs> Sinusian.
sandali, so hindi ko alam gagawin. So pagka ano, baba, eh, ano yung isasalin-salin daw?
Yan, di ka na. Lagyan mo lang dyan. Hmm, di ba?
Yan. O, di ba? Ganyan ang tama.
Yan ang apyak. Ah, tama ba? May mga puti.
Eh, oh, may mga put...
Hindi, mamaya hiwalay ko na lang.
Eh, sabi ko nga eh. Ito isa. Yung makaluma. Ayan oh, nalaglag.
Oh, di ba? Parang hindi matutupad.
So, kukunin natin.
Parang hindi...
Sa yung pinakamahirap talaga itlog.
Mukhang hindi tayo magtatagumpay ngayon pa lang sa ating hamon.
Di ba? O may scramble egg yan.
Hamon? <laughs> Ano daw?
Di ba? Pinakamahirap talaga sa culinary itlog. Sa totoo lang. Ang dami bumabagsak dito. Pero daw bumagsak dito dati ah. Baka ngayon. Yan.
Oh, eh paano?
Yan.
Ayan.
Sobrang fresh naman tong egg na to.
Yan, di ba?
Last.
So, kailangan mawala yung uhog.
Oo.
Tapos na tayo, mga minamahal, sa ating unang hakbang.
Yan.
Ha? Tama ba?
Ito, ito na yung si- simula ng paghihirap.
Unang hakbang.
Susunod, ito. Yan, diyan ka lang ha.
Yan.
Lalagay natin yan.
Ah, ano mga kailangan?
Tatlong yolk.
Okay. May, tatlong apyak.
Yan.
Ano pang susunod?
Konting asin. Ikaw maghahalo ah.
Okay, oh, sige.
Tapos, konting suka. Kasi dapat ano to eh, white wine vinegar.
Okay.
Lalagyan natin ng hot water para mabuo agad.
Ah, ganun pala yun.
Para maluto yung yolk agad. Hindi ka mag-break.
Ah.
Yan, whisk whisk mo na.
Anong whisk sa Tagalog? Nako, ang dami mo ng ang dami mo ng punto, chef.
Haluin mo. Haluin mo lang. Yan ang importante dito. Yan. O, di ba? Ganyan mo lang.
Okay.
At mabuo siya. Mabilis lang, ha? Kailangan mabilis.
Ano kailangan kailangan mabuo?
Oo, kailangan mabilis. Maluto siya. Yan. Yan. Mabilis lang. Lalagyan natin unti-unti nito.
Ano naman 'yan?
Yan.
Ano 'yan?
Para mabuo siya. Ito yung tinunaw na mantikilya.
Ah, mantikilya.
Kaya magmumukha siya mayonesa. Mm. Sige, tuloy-tuloy lang. Mayonnaise.
Ayan. Bilis! Parang nagte-treadmill. Yan! Kakapagod pala. Kakapagod yan. Ayoko magkusinero, kakain na lang ako. Hindi, pero pwede na rin.
So kailangan medyo
Mabilis.
ah, may suka na.
Di ba, no?
A few moments later.
Pagkaraan ng mga sampung minuto ng pagbabati ng itlog, pumayat na po tayo.
Tagal yan. Maganda. Yun nga, yan.
<laughs> Pumayat na po tayo. Ano ba yung ano ba yung pagkain na yan?
Di ba? Kaya mahal siya.
Ah.
Mm.
nakikita niyo ba yan?
Kasi ah, malalaman mo okay na yan. Kaya taob mo na yan. Yan.
Ah. Ano na ang kanyang tekstura?
Tapos, mm.
Makapal. Yun.
Mm, up. Lagyan natin ng lemon konti.
Ano yung lemon? Nako, ang dami mo ng puntos ah.
Ha? Beatles. <laughs> Yan. Yan, Haluin mo lang.
Sarap na yan.
Nako, magugulat ang pamilya ko pag ginawa ko sa kanila to. Marunong ka na, hindi ka nga marunong magprito, tapos marunong ka mag, ano, itlog ni Benedicto. <laughs> Ano daw?
So, okay, maki, ano ka, makikilala ka ngayon dahil sa itlog ni Benedicto.
Eh di ik- itlog ni Benedicto.
Diba? Ang hirap.
Magkakaroon na ako ng panibagong propesyon.
Kung may ilos, may pito.
May...
<laughs> Agapito.
Aga prito. So ano na ang susunod? Pagka...
So, magluluto tayo ng itlog gamit ang tubig. Isa pa ito mahirap na to. Ito naman yung itlog na iluluto natin sa tubig.
Ang tanong ko, paano mo natutunan to? Ayan.
Ah, sa eskwelahan.
Oh.
Sa art.
Isa to sa mga unang...
Ay, pero kanina sabi ni Chef, ano daw, yung pagluluto ng egg na ganyan, dyan maraming sumasablay na mga chef.
Oo, yun ang pina totoo, pinakamahirap yan, ha.
Oh, oo nga. Ito ba ay maikokonsidera mong isa sa iyong mga ekspertong niluluto?
Actually, hindi. Pinaka mahirap talaga ang mga ano, egg recipe.
Ah. Okay.
Yan, ah, yung, yung sa, pag nakakita ka ng chef, di ba, naka-toke yan, tapos may fold.
Ah. Mm.
Kung ilan yung fold nun, yung gano'ng kadaming kaya niyang lutuin na egg recipe.
Ah, talaga?
Ah!
Yan yun.
Oh. So meron na, meron ka na bang nakitang mga nakaisang daang merong lupi?
Yung pala yun!
Kaya sa akin, yung cup ko nakabalik. <laughs>
Ay, so ilang so ilang so ilang itlog ang kaya mong lutuhin?
Ito nga, tignan mo.
Ilang itlog na ang kaya mong lutuin? Ilang itlog na
Pero nahiti mo yun.
Yung sabi nila. <laughs> Hindi, totoo yun.
Pero,
Yan, hikot lang to. Yung tubig na to, may suka, may asin. Para maluto siya. Kasi ikot na lang siya. Dadarap lang natin yan. Ang bilis, oh. Ang cute. <laughs> Ang cute.
Tapos anong mangyayari? Hihintayin lang.
Maluluto siya. Oo. So, gagawa tayo mga tatlong piraso.
yan yung itlog na maasim.
Oo.
Kasi may, di ba, may,
Ayun yung pinaksiw. <laughs> Kasi may suka asin.
kasi may suka.
Yan.
Ang hirap pala niyan.
Mahirap yan.
Oh, ganun pala talaga siya. Akala ko binoboiled lang talaga, kinukulo lang.
Oo nga. Hindi, anong, anong kinaibahan niya doon sa proseso ng poach?
Fried?
Oh, poach. Yan, yan yung poach egg.
Ah, so ito din yun.
Yan. Ito ang pinakamahirap mag-alsado.
Tapos, mga gaano katagal bago mo hanguin?
Minutes lang yan. Basta pag nakita mong luto na yung pula, na-cover na siya ng puti, pwede na yan.
Okay na yun.
Ah, so kumbaga parang yung puti, yung mag, magiging protection.
Kailangan natin para... Oo. Kailangan maging malasado siya. Ayun, oh, hilaw pa.
Oh, hello pa.
Gumalaw pa yung puti.
Eh, Chip!
Oo, ayan na siya.
Oh.
Mamaya, papagandahin pa natin yung tsura niyan.
Ah.
Ano?
Yun!
Ayun, ang ganda. Maingat, muntik masira.
Oo, oo nga.
Hirap yan.
Ito, di ba?
Nakaka-stress, oh, di ba? Dalawang itlog pa lang yan.
Yan.
Then, sa tinapay naman tayo kasi iaano natin naman to tinapay, to toast natin.
Ah, Oo nga.
Yung to toast lang natin sa melted butter yung tinapay.
Man- mantikilya.
Mantikilya.
Ang dami mo ng ang dami mo ng Ing- Ingles.
Nang mag english ka naman sa susunod na episode. <laughs> English lang.
Ganun. Baliktaran na naman yan eh. Bibilangan mo naman to pag nagtagalog. No.
So tapos na to.
Tapos na, tatanggal assembly muna natin.
Okay, ta- so na- nagawa nagawa na natin tong binating itlog, tapos itong pinakuloang itlog.
Oo.
Ah, so ang susunod ay yung magtutusta ng tinapay.
Oo. Magkano tayo ng Oo, sa mantikilya.
Okay, o sige.
Di ba?
Ano
Siguro yan, kaya ko na yan, no?
Oo.
ano suggested na tinapay?
Ah, akin na.
Dapat ba, ano,
Kahit ano, kung anong gusto mo.
Oo. Ah, pwede. Okay, ito.
Oo.
Sige.
Kung ano meron sa bahay niyo.
Wala pa.
ah, hindi lang siya pang, hindi lang siya dapat, ano, kung ano lang na lang din.
Oo. Hindi lang pang arte, pang sports pa.
Ako, ako, subukan ko.
Oo.
Eh? Eh?
Ah, mainit.
Eh?
<laughs> Nalimutan ko, live.
Very good. O, ma- mga ilang tinapay ang gagamitin natin?
Dalawa lang.
Dalawa. Sige.
Kasi dalawa lang itlog mo.
Oo nga.
Oo, dalawa lang itlog mo eh.
Sa bagay, sa bagay. Hindi ba yan para, hindi ba yan sandwich taka ganun?
Makakita ka naman, nakakita ka naman ng tatlo itlog.
Tanong natin kay Jay. Total.
Ay, oo nga.
Oo.
Malay ko ba? Wala pa naman ako nakikita.
Okay, so ano, um itong itong luto nito kailangan mat, oo, tostado ng konti.
Maano lang, ma-toast lang natin. Mm.
Okay.
Mm.
Pero ngayon, ginamit natin yung anong klaseng tinapay?
Brioche.
Yan. Ay, dalawa lang pala.
Dalawa lang. Yan. So yan, lalatag na. Di ba?
Anong tawag dyan?
Prosciutto.
Oh.
Sa Tagalog, ano,
Gi- gina- ginanit-ganit na baboy.
Yeah.
Ginanit-ganit na baboy.
Gusto niyo social, ha? Yan, tig isang itlog, lagyan mo.
Baka matusok eh. Dali.
Oh, yun nga, pinaghirapan nyo. Wala lang. Ito to. Ay, huwag mo babasagin.
Yan.
<laughs> Kasi kaga, mangi Ako maglilipat.
May ano eh.
nakadikit.
Ito, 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 ito.
Oh, meron doon, di ba doon? Meron.
Kasi maganda yung mamaya babasagin natin yung pula. Yan.
Oh, boom.
Ka- Kaso yung puti, hindi ko alam kung tissue ba.
Tama yan. Hindi tama yan, hindi.
<laughs> Pag binalasahan kang tissue, oh, yon, di ba?
Hindi malinis. Lalim. Yan. Ito, ang ganda nito.
Ano masasabi pag maganda siya?
Kapag hindi nabasag.
Pag konti ang linya.
Yon, okay.
Yon. Tapos na yun, lalagyan natin yung ginawa mong mayonesa.
Mayonesa, okay, sige, sige.
Okay, tama yan. Yan.
Ah, so hindi pala talaga, hindi pala luto yan.
Hindi. Galing. Hindi, nagluto din, suka. Mm.
Mas ma-appreciate, mas, ano yung appreciate?
Sarap yan, ha?
Tapos lalagyan lang na,
Di ba?
Di ba?
Ngayon lang ako naging speechless.
ang hirap pala ng proseso.
Ano tong, ah,
Basil.
Easy. Ito yung parmesan natin. Mm.
Okay.
Mm.
Oh.
Fried parmesan.
Grabe ang effort.
Di ba?
Kaya naman pala mahal, 'di ba?
O, lalagyan pa natin ng bonsai.
So alam niyo na, kaya mahal ang ang itlog, ang itlog na ito dahil napakametikuloso ng kanyang pag aayos.
Ito nagpamahal, bonsai. Yan. Proseso. Tapos yan, pag kinain mo, bibiyakin mo yan dito. Tsaka siya mag-slime.
So, Lovies, ah, mamaya susubukan natin.
Gawa ni Maq.
Anong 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 pangalan? Anong lalagay anong
Ano pangalan niya?
It, ngayon, itlog ni Agapito.
Itlog ni Benedict. Parang parang pang Viva Max.
itlog ni Agapito sa mayonesa.
Ah, okay.
Ayan.
So ngayon, tikman na natin. No? Agad-agad.
Yeah.
Dahil pag hindi kinain ka agad, may posibilidad na
Oh, kasi kung hindi mo kinain, hindi mo pala kakainin agad, sana kanina niluto. Hindi mo pala kakainin agad, sana kanina mamaya na niluto.
hindi, hindi. Hindi, pero kung pero kung hindi mo kainin kaagad, ibig sabihin, ah, pwedeng mag
Oo. Ibig sabihin, hindi ka gutom. Mamumuo siya eh, mamumuo, mamumuo.
solid. Muo, ayun, pwede siyang mamuo.
Saka sayang yung ano eh, tekstura ng pagkain. Kung hindi mo pala kakainin, huwag mong gawin.
Yeah. Yon oh.
oh, nag-slime oh. Wow, amazing.
Oh, 'di ba? So da, alam alam yan, sige.
Ay,
So alam
Kagilagilalas.
So alam mo din chef na hin, na may problema yung tiyan ko sa hindi luto.
mm. Oo, oh, hindi, luto yan.
<laughs> luto to.
Oo, umapaw lang.
Ayan.
Ayan, sarap yan. Hindi, masarap yan.
Ganyan ba tat Sige.
Hindi, yung hollandaise mo, sarap ha.
Mag-ano tayo?
Tikman mo yung hollandaise mo, sarap yan.
Isang isang mal ayan ah.
Ayan.
Isang malaki. Lagyan natin ng konting hol, ah, Holland mayonesa.
Ayan. Pizza. Ayan, mayonesa.
Mayonesa.
Itlog agapito sa mayonesa.
Ita, isang malaking subo.
Subo, para sa tagumpay.
Ay, ikaw din.
Ay, hindi. Ako na nagluto.
Sige, ikaw din, ikaw din.
Ako pa
Bigyan natin si chef.
ah, sige, sige.
Lagyan natin isang ano, isang
Ang tawag dito, luto mo, kain mo.
Anong Tagalog ng chef?
Sep.
Cheap.
Sep. T-S-E, T-S-E-P. Sep.
yeah. Ako rin.
Si Chip N.
Si Sep N.
Itong pinakamaganda.
Ayan, oh, ang laki ng ano ba yan?
Eh, mal- malaki ka eh.
Parang nagkakaanuhan tayo, ah.
Ayan, oh.
Yan, okay. Cheers.
Salamat sa itlog ni Agapito.
Mm, mabuhay.
Sarap, di ba?
Mm.
Hmm, sarap lang. Sarap ng hollandaise mo, ha? Hmm. Kagila-gilas. Kaya hindi, hindi.
Wala akong masabi. Ang sarap.
Sarap. Ito na, totoo.
Hindi ko mapigilan. Amazing. One point.
Sulit ang paghihintay.
Sulit na paghihintay. Yan. Chef, gumagaling ka sa challenge na to, ah.
Yeah.
Ready ka na ba? Kung ready yung ingredients.
Sandali lang kasi ako nag-Pilipino eh.
Mm.
Puro probinsya na.
Okay. Chef, nakakaisang putahe pa lang tayo, chef. Okay, meron pa tayong isa pang gagawin, pero
Ito, Tagalog na lutuin talaga to.
mas madadali ito pag meron pa tayo ibang kasama. Di ba?
Oo, tama.
Para naman di tayo hirap. Ang hirap kayang magsal...
Ito, Tagalog talaga to.
Ang hirap kaya. Total, kanina pa natin siya naririnig sa likod.
Oo, oo.
Ipapuntahin na natin.
Tama, why not?
Oo, para hindi para less ang dugo sa ilong, di ba?
Oo. Ngayon lang ako na nose, na nosebleed ng ano eh. Ngayon lang dumugo ilong ko ng Tagalog.
Oh, no, na, baliktad. Na baliktad. Okay, oh sige. Ito na oh, ito medyo mahirapan kasi sobrang Inglesero nito.
Oo. Oo.
Oo.
Pin, pinanganak na may visa to eh.
Ay, correct. Isama natin ngayon si ah, Je.
Hi, Lobbies!
Ah,
Ah,
Oo.
oo.
yan. Siya ang unang tao sa buwan.
Je, ang
Ako po ang pang-siyam na member ng Bini!
Bin. Yan. Siya yung binat.